Muling nagpaalala ang Cotabato City Veterinary Office sa mga meat traders na pumapasok sa lungsod na siguraduhing sumunod sa mga panuntunan at ordinansa para masiguro ang kaligtasan ng publiko. Ginawa ni City Veterinarian Dr. Robert Malcontento ang pahayag kahapon dahil aasahan ang malaking volume ng karne, lalo na ang karne ng manok at baka sa lungsod ngayong holiday season. Sinabi ni Malcontento na ang chicken consumption ng lungsod ay abot sa 330 tons o 220,000 kilos kada buwan. Dahil walang commercial poultry farm sa lungsod, ang mga supply ng mga manok ay mula pa sa Polomolok, South Cotabato, Digos sa Davao del Sur at Cagayan de Oro City. Nasa 110 mga meat vans ang pumapasok sa lungsod bawat buwan at ito ang masusing binabantayan ng City Vet personnel, lalo pa at muling nakapagtala ng bird flu sa kalapit na mga probinsya. Siniguro ng City Veterinarian na kalidad ng karne ng manok ang nakakapasok sa lungsod.
So that's how important is meat inspection, no? Yung mga tao natin na na-deploy sa mga checkpoint na mache-check talaga yung kalidad ng karne para hindi magsakit ng tiyan ng ating mga consumers.
Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.